Hello guys, magluto tayo ngayon ng corned beef in can. Ayan po ang ating sibuyas at saka bawang. Igigisa na na po natin. Bawang sibuyas. Pa-brown lang po natin yan. Pa-brown na, yan. Okay na po. Ilagay na po natin ang ating corned beef, corned beef in can. Ayan, medyo maano siya. Mahirap malaglag. Kaya kailangan sundutin ang ating corned beef at pati corned beef tulog kasi maginaw. Giniginaw ang corned beef kaya kailangan sundutin. Kailangan ng tinidor o kutsara. Ayan na po. Mm. Then halu-haluin lang po natin ang ating corned beef. Gisa-gisa. Ayan. Ah, kunting tubig. Kunting pangsabaw lang. Pansabaw ng konti. Para patuyo-tuyuin natin siya. Yan, gisa-gisa lang. Next nating ilagay is yung patatas. Yung patatas guys, inano ko na yan. Uh, pinirito ko na siya para madaling maluto. Yan, luto na po yan. Ang aking patatas. Ginisa ko po muna yan. Pinirito ko muna bago ko siya ilagay dyan. Kaya ready to uh, uh, luto na din po yan. Ayan na po ang aking corned beef. Thank you for watching.